Alam mo ba na ang isang simpleng pagkakamali sa iyong bahay ay maaaring tahimik na sumira sa iyong kayamanan? Maraming tao ang hindi namamalayang nagsusunog ng isang partikular na halamang gamot sa loob ng kanilang tahanan, at nang hindi nila namamalayan, inaanyayahan nila ang kahirapan, kamalasan, at walang katapusang problemang pinansyal. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na sa simpleng panonood ng video na ito, maaari mong protektahan ang iyong pamilya, baligtarin ang negatibong enerhiya, at buksan ang mga biyayang hindi mo kailanman inakala? Ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang halamang ito na hinding-hindi mo dapat sunugin sa loob ng iyong bahay, dahil ang iyong kinabukasan, iyong pera, at iyong kapayapaan ng isip ay maaaring nakasalalay dito. Ngayong alam mo na kung gaano kapanganib ang halamang ito, hayaan mong ipaliwanag ko kung bakit malalim ang epekto nito sa iyong tahanan at sa iyong buhay. Sa loob ng maraming henerasyon, ibinahagi ng mga pamilya sa Pilipinas ang mga kwento tungkol sa mga bahay na sinunugan ng halamang ito, at kasunod nito, biglang nawala ang pera, naglaho ang mga oportunidad, at maging ang mga relasyon ay nagsimulang masira. Hindi lang ito basta pamahiin, mahalaga ang enerhiya. Bawat tahanan ay may sariling espiritu, at kapag ginulo natin ito sa maling gawain, hindi natin namamalayan na tayo mismo ang nag-aanyaya ng kahirapan. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung aling halamang gamot ang hinding-hindi mo dapat sunugin sa loob ng iyong bahay, bakit ito humihila ng kamalasan, at ang mga palihim na senyales na baka naapektuhan ka na nito. Gagabayan din kita kung paano mo mapoprotektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya mula sa mga puwersang hindi nakikita upang maibalik mo ang balanse, makaakit ng biyaya, at tuluyang maramdaman ang kalayaan sa pinansyal na matagal mo nang inaasam. Sa loob ng maraming siglo, ipinapasa ng mga pamilyang Pilipino ang mga tradisyon at babala tungkol sa ilang halamang gamot, hindi lamang bilang lunas o sangkap sa pagluluto, kundi bilang sagradong kasangkapan na may makapangyarihang enerhiya. May mga halamang nakapagpapalinis ng tahanan, nagdadala ng kapayapaan, at umaakit ng kasaganaan. Ngunit may isa, madalas na hindi napapansin, na may kabaligtarang epekto. Kapag sinunog ito sa loob ng bahay, hindi lamang usok ang pumupuno sa hangin, pinupuno rin nito ang tahanan ng bigat na enerhiyang tahimik na humaharang sa kasaganahan, nagdadala ng problemang pinansyal, at umaakit ng alitan at tensyon sa pamilya. Marami ang hindi nakakaalam nito dahil sa unay tila wala namang masama. Maaaring makita mo ang kapitbahay o kaibigan na sinusunog ito sa mga seremonya o ginagawa itong insenso, iniisip na ligtas. Pero ang enerhiya ay hindi laging nakikita, ito ay banayad at mararamdaman sa mahabang panahon. Ang usok ay nagdadala ng intensyon, at kapag mali o hindi alam ang intensyon, maaari itong mag-iwan ng marka sa iyong buhay na tatagal ng buwan, kahit taon. Naalala ko ang isang kwento tungkol sa isang pamilya sa isang maliit na barangay sa Luzon. Gumamit sila ng halamang ito sa kanilang bahay para sa biyaya, na hindi alam ang tunay na epekto. Sa simula, tila normal lang ang lahat, mabango ang amoy, at magaan ang pakiramdam ng bahay.
Ngunit paglipas ng ilang linggo, biglang nagbago ang kanilang kapalaran. Dumami ang mga bayaring hindi inaasahan, nagsimulang mawala ng customer ang kanilang maliit na negosyo, at ang mga pagtatalo tungkol sa pera ay naging pang-araw-araw. Ang ina ay nakaramdam ng matinding pagod, para bang may bigat na nakapatong sa kanya. Hanggang sa dumating ang isang matandang marunong at napansin ang halamang sinusunog nila. Doon nila nalaman ang katotohanan, ang halamang inakala nilang nagbibigay biyaya ang siyang ugat ng kanilang kamalasan. Hindi ito isang kwento lamang. Sa iba't ibang panig ng Pilipinas, nakita na rin ng mga matatanda, espiritual na tagapayo, at maging ng ilang tradisyonal na manggagamot ang parehong pattern. Mga tahanang nagsusunog ng halamang ito ay dahan-dahang naubusan ng yaman at oportunidad. Para itong tahimik na magnanakaw, hindi diretsong kumukuha ng gamit, kundi inaalis ang enerhiyang nag-akit ng tagumpay, naiiwan ang mga tao sa pagkadismaya at pagkakastak. At hindi lang pera ang naapektuhan. Ang enerhiya ng tahanan ay direktang nakakaapekto sa kalusugan, relasyon, at katahimikan ng isip. Kapag sinusunog ang halamang ito, lumilikha ito ng banayad na tensyon na sumisira sa armonya. Mapapansin ng mga miyembro ng pamilya na madalas silang nagtatalo, naiirita ng walang dahilan, o nakakaranas ng maliliit na aksidente. Pati mga alaga ay nagiging balisa, ramdam ang negatibong enerhiyang nakadikit sa bahay. Mahalagang maunawaan ang kasaysayan ng halamang ito. Noon pa man, ginagamit ito ng may matinding pag-ingat, kadalasan sa labas ng bahay o sa mahigpit na ritual, dahil alam ng mga sinaunang espiritual na tagapagpraktis ang kapangyarihan nito. Hindi ito kailanman itinuring na pang-araw-araw na gamit sa loob ng tahanan. Alam nila na ang usok nito, kapag isinagawa ng mali, ay kayang guluhin ang daloy ng mga biyaya at humatak ng kakulangan. Ngunit habang lumilipas ang panahon, at habang nababago o nakalilimutan ang kaalaman, ginamit ito ng marami ng walang pag-ingat, at doon nagsimula ang mga nakatagong kapahamakan. Sa panahon ngayon, madali nang makita kung bakit maraming tahanan ang hindi namamalayang humihila ng kahirapan. Madalas inuulit lang natin ang tradisyon, ginagaya ang nakikita sa iba, o ginagawa ang tila walang epekto. Ngunit gaya ng mga kwentong ito, hindi lahat ng halaman ay dapat ilapit sa sagradong espasyo ng ating tahanan. May mga halaman na nagdadala ng enerhiyang laban sa atin, at kung hindi natin alam ang mga babala, maaaring magpatuloy ang ating mga problema, sa pera, sa emosyon, at maging sa espiritual na aspeto ng ating buhay. Ngayong nauunawaan mo na ang kasaysayan at mga kwento sa likod ng halamang ito, oras na para ipaliwanag kung bakit napakalaking pagkakamali ang pagsunog nito sa loob ng iyong tahanan. Hindi ito basta pamahiin o pananakot lamang, ito ay tungkol sa enerhiya. Bawat bahay ay may natatanging panginginig, vibration, at ang enerhiyang pinapapasok mo ay maaaring magpalago ng kasaganaan o mag-imbita ng kakulangan.
Ang usok mula sa halamang ito ay hindi lang pumupuno sa kwarto, pinupuno nito ang buong tahanan ng mabigat at nakakapagod na puwersa. Dahan-dahan, hinaharangan nito ang daloy ng mga biyaya, kaya't nagiging mahirap pumasok ang yaman, oportunidad, at maging ang magagandang relasyon. Isipin mo ang iyong tahanan bilang isang magneto. Bawat kilos, bawat nakasanayan, at bawat pagpili ay nakakaapekto sa kung ano ang naakit nito. Kapag sinunog mo ang halamang ito sa loob ng bahay, para itong kalasag na tinutulak palayo ang kasaganaan. At habang mas matagal itong nananatili, mas lumalakas ang negatibong hatak nito. Kadalasan, napapansin muna ng pamilya ang maliliit na senyales, biglang pagkansela ng isang kliyente, pagtaas ng mga bayarin, o tila kusang pag-ubos ng ipon. Hindi ito basta aksidente. Ito ang mga banayad ngunit hindi nakikitang epekto ng kawalan ng balanse sa enerhiya na dulot ng halamang ito. May ilan na nagsasabi, "Pero mabango naman ito, halaman lang naman." At dito ito nakakaloko. Ang amoy ay maaaring kaaya-aya, at ang usok ay mukhang walang masama, ngunit hindi mata o ilong ang sukatan ng enerhiya. Matagal nang binabalaan ng mga espiritual na nag-aaral na ang esensya ng halamang ito ay hindi tugma sa loob ng tahanan na dapat ay sagrado para sa pamilya. Kahit kaunting usok lamang ay unti-unting nakakasira ng enerhiya ng iyong bahay. Ano ang resulta? Problemang pinansyal, mga nawalang oportunidad, tensyon sa pamilya, at pakiramdam na kahit anong pagsisikap mo, tila mailap pa rin ang kasaganaan. Ngunit higit pa riyan. Bukod sa pera, ang halamang ito ay maaaring mag-akit ng alitan. Ang mga nakatira sa bahay na sinusunugan nito ay mapapansing mas madalas nag-aaway, maliliit na hindi pagkakaintindihan ay lumalaki, at ang dati kalmadong miyembro ng pamilya ay nagiging mainitin ang ulo o hindi mapakali. Ang enerhiya, gaya ng tubig, ay dumadaloy sa bawat sulok. Kapag nagulo ang pangunahing enerhiya ng bahay, naapektuhan nito ang lahat: trabaho, kalusugan, at kapayapaan ng isipan. Maaari kang makaramdam ng matinding pagod na walang dahilan, mag-alala sa maliliit na bagay, o mawalan ng pokus sa mga pangmatagalang layunin. At narito ang pinaka nakakabahala: maraming tao ang hindi namamalayang pinaghalo ang halamang ito sa iba pang gawain para sa proteksyon o biyaya, gaya ng pagsisindi ng kandila o pagdarasal, iniisip na pinapalakas nila ang kanilang intensyon. Ngunit ang katotohanan, ang negatibong enerhiya ng halamang ito ay binubura ang mga mabubuting intensyon. Kaya't may mga pamilyang paulit-ulit na nakakaranas ng malas kahit ginagawa naman nila ang lahat ng tama. Malinis ang kanilang hangarin, ngunit ang enerhiya ng tahanan ay nasira na ng isang simpleng nakaligtaang gawain.
Mas malala pa, maaaring may mga panauhin o kamag-anak na walang malay na magsunog ng halamang ito sa iyong bahay. Sa ganitong paraan, iniiwan nila ang bakas ng negatibong enerhiya na hindi mo kaagad napapansin. Unti-unti, ang iyong tahanan ay nagiging imbakan ng baradong enerhiya, tahimik na sumisipsip ng yaman at kaligayahan ng lahat ng nakatira roon. Kaya naman napakahalaga ng pagbabantay, ang malinaw na pagkilala kung alin ang halamang mapanganib at ang mahigpit na pag-iwas dito ang siyang makapagliligtas sa pamilya at makakapagbaligtad sa agos ng kamalasan. Panghuli, linawin natin ang isang maling paniniwala: may mga naniniwalang ligtas ang halamang ito basta't sinusunog sa labas ng bahay o sa ibang silid. Totoo, maaaring bumaba ang epekto kung may distansya, ngunit ang enerhiya ay maaaring makapasok pa rin, lalo na kung sarado ang mga pinto at bintana. Ang pinakaligtas na paraan ay ang huwag kailanman sunugin ito malapit sa mga lugar tirahan. Mas mainam na gumamit ng mga halamang kilalang ligtas at nakakaakit ng yaman at proteksyon. Sa ganitong paraan, sa pamamagitan ng pag-unawa sa tunay na kapangyarihan at posibleng epekto ng halamang ito, makakagawa ka ng hakbang para kalasag ng iyong tahanan at masiguro na ang kasaganaan ng iyong pamilya ay hindi maaapektuhan ng isang simpleng, ngunit napakalakas na banta. Ngayong alam mo na kung bakit mapanganib ang pagsunog ng halamang ito, mahalaga ring matutunan kung paano makilala ang mga palatandaan na baka naapektuhan na ang iyong tahanan. Kadalasan, napapansin lang ng mga pamilya ang epekto nito matapos ang ilang buwan ng sunod-sunod na kamalasan, pero kung pagbibigyan mo ng pansin, may mga banayad na senyales na lumilitaw ng mas maaga. Ang unang palatandaan ay problema sa pananalapi. Mapapansin mong biglang dumarami ang mga bayaring hindi inaasahan, may maliliit na utang na paulit-ulit na bumabalik, o kaya naman ang iyong ipon ay mabilis na nauubos na parang hindi mo maipaliwanag. Hindi ito basta nagkataon lamang, ito ay indikasyon na nahaharangan ang enerhiya, at ang yaman ay tahimik na itinutulak palayo sa iyong tahanan. Isa pang malinaw na palatandaan ay ang tensyon sa pamilya. Kapag ang mga pagtatalo ay nagsisimula sa maliliit na bagay, mabilis na uubos ang pasensya, at ang mga mahal sa buhay ay tila nagiging malayo o nawawala ang koneksyon, maaaring may kaguluhan na sa enerhiya ng iyong bahay. Maaari mo ring maramdaman ang bigat sa dibdib o ang hindi maipaliwanag na kaba tuwing papasok ka sa ilang silid. May mga tao pang nagkukwento ng kakaibang pagkapagod na hindi nawawala, kahit gaano pa sila magpahinga. Kadalasang kasama rin dito ang mga di inaasahang aksidente o maliliit na kamalasan. Pagdulas, pagkasira ng mga gamit o appliances, at biglaang pagkakasakit ay maaaring magsimulang dumalas. Pati mga alaga ay nagiging sensitibo, maaari silang maging balisa, tumahol o magmeow ng labis, o iwasan ang ilang parte ng bahay. Ang lahat ng ito ay mga banayad na indikasyon na hindi na balanse ang enerhiya ng iyong tahanan at na iniwan na ng halamang ito ang bakas nito. Isa pang senyales ay ang pakiramdam na hindi tumatagal ang mga oportunidad.
Ang mga promosyon sa trabaho ay biglang nawawala, mga negosyo ay hindi natutuloy, o ang mga investment ay hindi lumalago gaya ng inaasahan. Kahit gaano ka pa magsumikap, pakiramdam mo'y may pumipigil. Ito mismo ang direktang epekto ng negatibong enerhiya na nananatili sa iyong tahanan. Kahit pa magdasal ka, maghangad, o gumawa ng positibong hakbang, tila walang bisa kung hindi natatanggal ang pagkasira ng enerhiya. Sa huli, maaari mo ring mapansin ang emosyonal na bigat. Ang pagkabalisa, iritabilidad, at hindi maipaliwanag na lungkot ay mga senyales na nababago na ang espiritual na kapaligiran ng iyong bahay. Maraming pamilya ang naglalarawan ng pakiramdam na parang may invisible pressure na unti-unting sumisipsip ng kanilang lakas. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ang unang hakbang tungo sa proteksyon. Sa pag-unawa na ang iyong mga problema ay hindi lamang malas, kundi maaaring refleksyon ng enerhiyang nakapaligid sa iyo, magagawa mong magsagawa ng mga sadyang hakbang para ibalik ang balanse at muling papasukin ang kasaganaan sa iyong buhay. Ngayong nauunawaan mo na ang panganib at natutunan mong kilalanin ang mga palatandaan, oras na para ituon ang pansin sa proteksyon ng iyong tahanan. Ang magandang balita ay sa pamamagitan ng simpleng mga ritual at maingat na gawain, maaari mong linisin ang iyong bahay at maibalik ang positibong enerhiya. Ang unang hakbang ay ang huwag nang muling sunugin ang mapanganib na halamang iyon. Kahit matagal mo na itong ginagamit, mahalagang alisin ito agad sa iyong tahanan at iwasan sa hinaharap. Ang enerhiya nito ay nananatili sa hangin at sa mga sulok kung saan nanirahan ang usok, kaya't kailangan ng masusing paglilinis bilang susunod na hakbang. Isa sa pinaka-epektibong paraan ay ang natural na paglilinis gamit ang ligtas na mga halamang gamot at insenso. Sa Pilipinas, madalas irekomenda ng mga matatanda ang paggamit ng sage, tanglad, lemongrass, o dahon ng laurel, bay leaves, upang ibalik ang balanse. Sindihan ang mga ito sa ligtas na lugar, mainam na malapit sa bukas na bintana o pinto, at hayaang dahan-dahang umikot ang usok sa buong bahay. Habang ginagawa ito, ituon ang iyong isipan sa iyong intensyon, isipin na umaalis ang negatibong enerhiya at pumapasok ang liwanag at kasaganaan sa bawat sulok ng tahanan. Ang lakas ng iyong isipan at intensyon ay kasinghalaga ng mismong ritual. Isa pang makapangyarihang paraan ay ang ritual ng asin. Maglagay ng maliliit na mangkok na may asin dagat, sea salt, sa bawat silid ng bahay sa loob ng 24 oras. Kilala ang asin bilang sumisipsip ng negatibong enerhiya at nakakatulong para ma-neutralize ang epekto ng mapanganib na halaman. Pagkatapos ng isang araw, itapon ng maayos ang asin sa labas ng bahay. Bagamat simple itong tingnan, ang ritual na ito ay ginagamit na ng mga ninuno sa loob ng maraming henerasyon upang protektahan ang kanilang tahanan at makaakit ng kasaganaan. Maaari mo ring pagsamahin ang tunog at liwanag bilang dagdag na proteksyon. Magpatunog ng kampana, magpatugtog ng banayad na musikang espiritual, o palakpakan sa mga sulok ng iyong tahanan upang mabasag ang naipong mabigat na enerhiya.
Buksan ang mga ilaw sa bawat silid at hayaang pumasok ang sinag ng araw sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga kurtina. Ang liwanag ay sumisimbolo ng kalinawan, enerhiya, at panibagong simula. Ang mga gawaing ito, kahit tila maliit, ay nakikipag-ugnayan sa mga halamang gamot at asin upang makabuo ng matatag na proteksyon para sa iyong tahanan. Panghuli, mahalaga ang araw-araw na pagtatakda ng intensyon. Bago matulog o bago simulan ang iyong araw, maglaan ng ilang sandali upang sabihin, "Ang aking tahanan ay lugar ng kapayapaan, kasaganaan, at proteksyon. Walang negatibong enerhiya ang maaaring pumasok." Ang palagiang pag-uulit ng ganitong affirmation ay nagpapalakas ng espiritual na kalasag ng iyong tahanan. Tandaan, ang konsistenteng pagsasanay at malinis na hangarin ay nagpapalakas sa epekto ng anumang ritual at nagbubukas ng daan para dumaloy ng malaya ang mga biyaya. Kung naapektuhan na ang iyong tahanan, maaaring ilang araw bago maramdaman ang buong epekto ng mga ritual na ito. Maging matyaga at tuloy-tuloy. Maaaring unang mapansin ang mga maliliit na pagbabago, mas magaan na pakiramdam sa mga silid, mas maayos na pakikitungo sa isa't isa, o mga hindi inaasahang biyaya. Ito'y mga senyales na nagsisimula ng magbago ang enerhiya, at sa patuloy na pag-aalaga, ang iyong tahanan ay magiging sanktuaryo ng kasaganaan, kapayapaan, at positibong enerhiya. Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, hindi lamang kayamanan ang iyong napoprotektahan, kundi pati na rin ang kalusugan, pagkakaisa, at espiritual na kaligtasan ng iyong pamilya. Tandaan, ang sikreto ay kamalayan, intensyon, at konsistensya. Ang iyong tahanan ay sagradong espasyo, at kapag pinangalagaan mo ito ng tama, imbitado ang kasaganaan at kaligayahan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Bukod sa paglilinis ng iyong tahanan at pag-iwas sa mapanganib na halamang iyon, may ilang simpleng pang-araw-araw na gawain na makakatulong para mas palakasin ang enerhiya ng iyong tahanan at makaakit ng kasaganaan. Hindi kailangan ng mahabang oras para gawin ito, ngunit kapag palagian mong isinagawa, mas lalakas ang positibong enerhiya at mapoprotektahan ang iyong pamilya mula sa mga hindi nakikitang kamalasan. Una, bigyang pansin ang kalinisan at kaayusan ng bahay. Ang kalat at kaguluhan ay humaharang sa daloy ng enerhiya, kaya't nagiging mahirap para sa kasaganaan na makapasok. Maglaan ng ilang minuto bawat araw para ayusin ang mga gamit, linisin ang mga mesa at sahig, at alisin ang mga bagay na wala ng silbi. Kahit maliliit na pagbabago lamang, gaya ng pag-aayos ng mga upuan o pagpapanatiling maaliwalas ang paligid, ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa enerhiya ng iyong tahanan. Ikalawa, gamitin ang natural na liwanag at sariwang hangin hangga't maaari. Buksan ang mga bintana tuwing umaga upang pumasok ang sikat ng araw at mag-refresh ng enerhiya.
Ang araw ay likas na tagapaglinis, at ang sirkulasyon ng hangin ay nag-aalis ng naipong bigat ng enerhiya. Sa simpleng gawain na ito, nagiging mas buhay, magaan, at masigla ang daloy ng enerhiya sa iyong tahanan, bagay na sumusuporta sa kasaganaan at kalusugan. Ikatlo, maglagay ng mga simbolo ng kasaganaan sa loob ng bahay. Sa Pilipinas, karaniwan ang paglalagay ng mga barya sa mangkok, paglalagay ng halaman sa bintana, o pagpapakita ng mga gamit na sumisimbolo ng yaman at swerte. Ang mga bagay na ito ay nagsisilbing paalala na umaakit ng magandang enerhiya at nagpapatibay ng iyong intensyon na tanggapin ang kasaganaan. Maaari mo itong samahan ng iyong pang-araw-araw na affirmation. Tinatanggap ko ang kasaganaan, biyaya, at pagkakaisa sa aking tahanan. Ikaapat, sanayin ang pasasalamat. Bawat araw, maglaan ng ilang sandali upang kilalanin ang kasaganaan na mayroon ka na. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pintuan para sa mas maraming biyaya. Kahit sa panahon ng pagsubok, ang pagkilala sa maliliit na bagay, gaya ng pagkain sa hapag, ang pagmamahal ng pamilya, o ang maliliit na tagumpay, ay nagpapalakas ng positibong enerhiya na dumadaloy sa iyong buhay. At panghuli, iwasan ang mga negatibong impluwensya sa loob ng iyong tahanan. Ang chismis, matitinding pagtatalo, at sama ng loob ay nagpapabigat sa enerhiya ng bahay. Kung maaari, bawasan ang exposure sa mga negatibong tao o sitwasyon, lalo na sa loob ng iyong sagradong espasyo. Sa halip, hikayatin ang positibong pag-uusap, tawa, at pagkakaisa, mga simpleng bagay na lubos na nakapagpapabago ng enerhiya sa loob ng bahay. Sa pagsasama ng mga gawaing ito sa mga ritual ng paglilinis, ang iyong tahanan ay unti-unting magiging isang ligtas na kanlungan para sa kasaganaan, kapayapaan, at oportunidad. Ang susi ay konsistensya, kamalayan, at paniniwala na ang maliliit na hakbang ay may malaking epekto. Tandaan, ang pagprotekta sa iyong espasyo ay hindi lang tungkol sa ritual, ito rin ay tungkol sa pamumuhay na iginagalang ang balanse, kasaganaan, at espiritual na kalusugan. Habang tinatapos natin ang gabay na ito, mahalagang tandaan ang kapangyarihan ng kamalayan at intensyon. Ang mapanganib na halamang tinalakay natin ay maaaring magmukhang maliit o walang halaga, ngunit ang epekto nito sa enerhiya ng iyong tahanan ay napakalalim. Ang pagpapabaya rito ay maaaring dahan-dahang sumipsip ng iyong yaman, humarang sa mga oportunidad, at guluhin ang pagkakaisa sa pamilya. Ang pagkilala sa panganib nito ang unang hakbang tungo sa muling pag-angkin ng kontrol sa iyong tahanan at sa iyong buhay. Laging unahin ang proteksyon. Iwasang sunugin ang halamang ito sa loob ng bahay, linisin ang iyong espasyo gamit ang mga ligtas na alternatibo, at magtakda ng malinaw na intensyon para sa kasaganaan at pagkakaisa. Pagsamahin ang mga ritual na ito sa araw-araw na gawi tulad ng pagpapanatiling malinis ng iyong tahanan, pagpapapasok ng natural na liwanag, pagsasanay ng pasasalamat, at pakikisalamuha lamang sa positibong enerhiya.
Ang maliliit ngunit tuloy-tuloy na hakbang na ito ay bumubuo ng isang malakas na kalasag sa iyong tahanan na nagsisiguro na walang negatibong enerhiya ang makakapit. Tandaan, buhay ang enerhiya. Anumang pinapapasok mo sa iyong espasyo ay may impluwensya sa lahat, sa iyong pinansya, relasyon, kalusugan, at emosyonal na kalagayan. Sa pagiging maingat, maagap, at consistent, nagagawa mong gawing sanktuaryo ang iyong tahanan, isang lugar na umaakit ng yaman, kapayapaan, at walang katapusang biyaya. Huwag ding maliitin ang kapangyarihan ng intensyon. Bawat gawa ng kamalayan, bawat affirmation, at bawat ritual na isinasagawa ng may sinseridad ay nag-aambag sa paglikha ng isang protektado at masaganang kapaligiran. Ang iyong tahanan ay higit pa sa dingding at muebles, ito ang pundasyon ng enerhiya ng iyong buhay. Kapag inalagaan mo ito ng may malasakit, tutugon ang universo sa pamamagitan ng mga oportunidad, kasaganaan, at pagkakaisa. Ang iyong paglalakbay ay nagsisimula ngayon. Isapuso ang mga aral na ito, isagawa ang mga ritual at gawi, at masdan kung paano nagiging lugar ng malayang dumadaloy na kasaganaan ang iyong tahanan. Isang tahanang tinataboy ang negatibo at nagiging daluyan ng kapayapaan at kasaganaan para sa iyong pamilya. Protektahan ang iyong espasyo, igalang ang iyong mga intensyon, at hayaang ang iyong tahanan ang maging magnet ng lahat ng kabutihang nararapat sa iyo.